Ngayon, nakatawid na tayo ng Wat Pho. Punta tayo dun sa temple.
Yung toilet.
Yun guys, dito na tayo sa loob ng Wat Pho. At mas maganda rito kaysa dun sa... Pero pareho lang naman. Pero dito yung ulo, ngit. Andyan yung ulo eh. Eh, dapat dun tayo mag-umpisa sa paa. So, ano yung Wat? Ay, si Buddha. Hindi ka na. Lagay ng shoes para naka barefoot o socks lang dun sa loob ng temple. So ayun, tapos na tayo kanina sa Wat Arun tsaka sa Wat Pho. Ngayon nandito naman tayo sa Chong Nonsi Station. Ayan. At aakyatin natin to building na to. Ayan. Ang King Power o Mahanakhon. Kaya tara, samahan nyo kami. Punta tayo sa taas. Let's go!
What else on top? What more on top?
So yun, mag-alas 11 na. Medyo tumitindi na yung init pero ito na yung pinakamagandang schedule na nakuha natin eh. Nasa itinerary na ba? Itinerary ba yun? O tara. Bili tayong ticket para dun sa... Tama ba yung pinasok mo?
Siguro. Malalaman natin yung pamilya.
The ticket Skywalk for one adult 880 baht per one person.
Ah, 880 na naman pala eh.
880. Okay.
So yan, may ticket na tayo. 800 ang 880 ang ticket. So, tara.
Here?
Makapal eh. Thank you. Thank you.
Thank you. Then,
Ayan, dito na kami. Nakapasok na kami ni Pangit sa Mahanakhon Tower. Hi.
please wait here. Then we'll go. Ang sana.
Oh.
Ay, ito maganda din.
So, parang hindi mo maramdaman na pangit ngayon.
Yeah. But this is the fastest one.
See?
1 second per floor.
This is crazy.
Yeah. Oh, yeah. Para
Your ears pop a little bit.
Diyan.
You going so fast.
yeah. Ay, Pilipina.
Your ears pop. This is crazy. This is the
OMG.
Ito, walang salamin yan, ha?
Gago ka.
<laughs>
Tara dito na muna kita.
Iba yung lula nito, yung taas na ito. Imagine mo, nasa labas ako. Naglilinis ng ano, ng salamin mo.
Oo, grabe.
Yeah, dito kami sa taas ngayon. Sobrang taas niyan. Tingnan natin. Oo, tingnan nyo. Oh, grabe. Ang taas. Nakakalula. Meron dito kasi, yung parang, ayun na yung, tingnan natin.
Ano?
Oh.
Yan ba yun? Pwede ba kayo tayo? Eto na. Okay. Kailangan worth it yung picture natin dito. Kamahal na binayaran natin.
Ay. Woo! Nandito na tayo sa taas.
Sino nakainit sa taas sa baba?
Parang hindi naman siya ganun kainit. No? Hindi siya ganun kainit. Ito yung glass walk na tatry natin mamaya. Sayang masyado lang ano, mausok. Punta na tayo sa taas. Tingnan na natin yun. Bago tayo mag glass walk.
Anong glass mo?
Ano, dun oh. Glass. Oh my goodness me, ang taas.
Ang mga building sa
Hi, me.
Ang init! Tallest building.
Ante na lang, mga 360 na tayo.
Init.
Diretso kasi bili. Pumangran. Eto.
Pagka galing sa ano,
Abutan pa natin to.
ang chonga lang.
Ayun oh, Thailand. Ayun oh, gaganda oh.
No.
Mamaya maabutan pa natin yan. Ayun guys. Balik. Ano daw? <laughs> So, pabalik na kami muna ng hotel. Pahinga muna kami at ang sakit na ng paa namin. O, lalakarin lang namin mula rito hanggang hotel.
Malapit lang naman siya.
Wala yung
Wala yun. Crispy pancake. Ang tanong, may tawiran dito. Gitna kami ng kalsada. <laughs>